Hello, hello, ka-chubs. Since kami-kami lang naman sa bahay, yung mga tao kasi dito sa amin, hindi na umano dito, lumuwas kasi busy na doon sa kinakaroroonan nila. Bale, sa ibang araw na lang sila pupunta. Since kami lang naman ditong tatlo, ayan lang yung handa namin, no? Suman lang, maalat, tapos konting prutas, tapos bumili ako sa palengke ng leche flan, at saka itong chicharon belly, at saka lechon na ano, lechon na tinapay. Ayan, tapos ano, tasty, tapos meron kaming palaman doon mamaya. Siyempre, mamayang gabi, baka tulog na ako kasi siyempre, ganitong nagkakaedad na tayo, ka-chubs, hindi na natin kaya yung magdamagan ba. Tapos mamaya, magluluto lang ako ng konting ulam namin. Ayun lang, Merry Christmas sa inyo! Good vibes lang tayo para happy ang life. Merry Christmas, everyone!